Isa na siguro si Taylor Swift sa pinakasikat na celebrity sa Hollywood. Tanong, alam kaya ng kanyang mga tagasunod ang katotohanan sa likod ng kanyang spiritual na buhay? Pakinggan at alamin ang sinabi niyang ito.
I am Christian. That's not what we stand for. I am Christian. That's not what we stand for.
Makikita natin sa video na sinabi niya na siya ay isang Kristiyano, o ang ibig sabihin ay ang kinilalang Panginoon ay si Panginoong Hesukristo. Ngunit, kung ating titingnan ang mga ipinapakita niyang galawan, ay makikita natin ang katotohanan kung kanino talaga siya kampi at kaalyansang kapangyarihan. Tingnan at suriin kung kaninong pangalan ang kanyang itinataas mula sa kanyang mga kasuotan at galawan. Katupa, halatang halata na si Satanas ang kanyang itinataas sa sanlibutan, kasalungat sa kanyang sinabi na siya ay isang Kristiyano. Tanong, napaniwala niya kaya ang mga tao na siya ay isang Kristiyano? Alam kaya ng kanyang mga tagahanga kung sino talaga si Taylor Swift na kanilang sinusunod? Itong kanyang imahe ng One Eye symbolism. At itong kanyang video na may subliminal messages. Tingnan ang hand gesture na tinatawag na as above so below na common phrase sa mga taong nagpapractice ng magic. Tingnan ang Baphomet na hawig ang kamay kay Taylor Swift, Keith Stanfield na may 666 na tattoo. Tingnan ang magkahawig nilang hand gesture. This is not coincidence, ito'y common hand gesture na ginagamit ng mga tao who partakes in darkness. Ang kilos talaga ay mas nagbibigay ng kahulugan kaysa sa salita. Mas madaling maniwala sa gawa kaysa sa salita. Yung sinasabi ni Taylor Swift na siya ay isang Kristiyano, ngunit demonic ang kanyang ipinapakita sa mga tao. Kaya huwag padaya. Katupa, hanggang dito na lang tayo. Ikaw, anong masasabi mo? Comment down below.